Pinagtanggol mo rin ba siya? Ipinaglaban mo rin ba siya? Itinaya mong lahat-lahat, pati pagmumukha mo, pati integrity mo, pati pangalan mo, ay itinaya mo kahit sa kabila ng lahat ng sinasabi ng mga tao sa paligid mo na stop mo na yan. Dahil scam yan, mapapahiya ka lang, masisira ang pangalan mo. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Kasi ganyan na ganyan na ganyan ako sa dati kong kumpanya. Itinaya ko yung lahat, inilaban ko, kasi alam ko, may nakikita ako na hindi nila nakikita ng kumpanyang kinabibilangan ko na kung saan nagbibigay ng income sa akin at sa aking pamilya, naging bingi ako. Hindi po ako nakikinig sa mga sinasabi ng ibang tao na mas may karanasan kaysa sa akin. Inilaban ko pa yon. Itinaya ko yung aking pangalan at nakipagpustahan pa ako. Nakikipagtalo pa ako at nakikipag-away pa ako at ako pang nagagalit kapag sinabihan nila ako na itigil mo na yan dahil mapapahiya ka lang na scam yan. Pero guys, nagkamali ako. Kaya ngayon na lang po yung aking pong uh, sinasabi kapag nagpo-post po ako kasi naranasan ko po yan, kapatid, at kung anong nararamdaman mo ngayon, nararamdaman ko rin. Maliban na lang na mataas ang pride mo. Kasi ako po, ibinaba ko yung aking pride. May mga tao pa rin na nagtiwala sa akin sa kabila ng nangyari. Pero guys, hindi na dapat tayo uulit pa at hindi dapat na matuto tayo sa experience natin. Sapat na or enough na na matuto tayo sa karanasan po ng iba at makinig tayo sa mga sinasabi nila. Okay? Yung aking pong mabigat na dahilan sa dati ko pong kumpanya, bakit inilaban ko yon sa kabila ng mga sinasabi ng ibang tao? Kasi yung mga nasa likod ng kumpanya, hindi po biro-biro. Yung mga naging nagturo po sa amin, kilala ninyo for sure at kilala ko at kilala sa buong mundo. Ay babanggit ako ng pangalan. Si Eric Worre is one of our trainer sa dating kumpanya. Eric Thomas, Daryl Heath, Tony Robbins, uh, sino pa? John Maxwell, at napakarami pa po na kilala. For sure, yung mga nabanggit kong pangalan, kilala mo. Sila po yung mga naging trainer namin sa previous company. Nagtotalk sa amin via Zoom live. At yung amin pong capacity of one thousand ay napupuno po yon. Maging yung mga nanonood sa YouTube, maging sa Facebook, ay napakaraming tao. At marami din naman ang nagkaroon ng resulta. But that doesn't mean na may result ay hindi scam. So ang nangyari po, nawala yung kumpanya. At ayun na po, kung ano po nangyari ngayon sa kumpanya ngayon, banggitin ko na, total wala naman na, we need to move on. Yun po yung MetaMax at may susunod pa, yung GlobalPremier. The same din po yun, isa lang ng mga yan. Sorry po ah. At uh, hindi po ako naninira kasi baka sabihin nyo naman, naninira tayo, no? Yun kasi, yun din, yun din po ako. Kung may taong concern sa'yo na nagsasabi sa'yo, makinig ka. Hindi ibig sabihin na, na sinisiraan ka o hindi ka dinidisrespect ka. No? Kasi yun kasi ngayon ang ibig sabihin ng concern. Ang concern ngayon, bagong definition, pag sinabing concern, pakialamero ka, mind your own business. Respeto lang. Yun kasi ang nagiging definition sa atin sa taas ng pride natin. Ganyan din naman ako, kapatid. Pero sobrang thankful ako and grateful sa experience kong yon. Kasi bakit? Hindi na po ako uulit. Hindi lang po ikaw yung in-invite dyan. Baka nauna pa nga akong in-invite eh. Baka nauna pa ako. Okay? So kasi may yung mga yung mga tao na yan na sa likod ng mga company, nagre-research din naman yung mga kapatid. Tinitingnan nila kung sino yung mga potential leaders na magdadala ng pangalan nila kapag ito ay tumayo, maraming maniniwala. Isa po ako dyan. Pero hindi ko po tinanggap. Ganun kasi nangyari na sa akin dati. Hindi ko po papayagan mangyari sa akin at tuluyan akong masira. Yun lang naman po, I hope may learnings po tayo ngayon sa akin pong nabanggit ngayon kasi parehas na parehas na parehas tayo, kapatid. Why not start over? Pwede ka po mag-start over. Kung sino po yung upline mo, kung nasaan ka po ngayon, hindi mo kailangan maghan- maghanap ng ibang upline o ng bagong upline. Dito po sa LiveGood. Kung nasaan ka ngayon, stay ka dyan. Just pay the, the nine point nine five dollars and work for it. Let's rock. Gusto kitang makita sa Diamond Club. Okay? Yun lamang po, hindi pa po huli ang lahat, kapatid. Kayang-kaya mong makabawi, kayang-kaya mong gawin ito, kayang-kaya mong trabahuin ito. At someday, gusto kong makamayan kita. At masabi ko man lang sa'yo, well done, congratulations.